Hello everyone! Ayan, since busy na po sa Pilipinas ngayon dahil uh, siguro kahapon pa sila nakapag-start ng paggawa ng mga kakanin or uh, mga dessert. Ako din po dito, <laughs> since ako lang naman mag-isa sa ngayon dahil nasa bakasyon sila. Ayan, gagawa din po tayo ng ating dessert. Ayan. Gagawa po ako ng fruit salad. Ayan na po yung mga sangkap natin. Magtitira lang po ako dito ng pineapple uh, chunks kasi uh, magluluto po ako ng tawag dito um, chicken, ano nga ba tawag doon? <laughs> Nakalimutan ko. Um, may gagawin po akong chicken curry. Ayan, kailangan ko po ng pineapple since meron din naman po akong gata ng niyog dito. So, ayan. Antabayanan niyo po ang aking finished product after magawa ko po ang aking fruit salad. Ayan guys, Merry Christmas once again!